Ayan mga kapilipi, good evening. Uh, ten o'clock ng gabi mga kapilipi, tayo ay nandito na, nandito pa sa may San Antonio, Tagaytay mga kapilipi. Kaya ito yung ating pupuntahan mga kapilipi. Kaya ay nandito na sa lugar na to mga kapilipi. Napakaganda at napakaganda. Good evening mga kapilipi, shout out po sa inyong lahat. Ginamitan po natin ito ng uh, voice over sa mga kapilipi. Ayan, uh, pinatungan po natin ng voice overs. Ayan, tayo ay palabas na dito sa may uh, restaurant mga kapilipi, dito sa may Antonio's Restaurant mga kapilipi. Palabas na tayo, ito ay ginamitan ko ng uh, voice overs ko mga kapilipi. Dahil uh, sobra ang ingay, sobra ang ingay sa labas ng mga kuliglig mga kapilipi. Ayan, palabas na po tayo. Ayan. Ang oras po natin yan ay sa ten thirty mga kapilipi. Mag eleven na nga yata yan mga kapilipi. So yan, uh, nalit na sila nga lumabas mga kapilipi dahil huli naman sila nga pumasok. Uh, kaya huli rin silang lalabas mga kapilipi. Ayan, tayo ay pabalik na. Pabalik na doon sa may uh, kanilang uh, tutuluyang hotel mga kapilipi. Ayan, napagmasdan nyo mga, yung mga kapilipi yung aking uh, dinadaanan. So madilim nga ho talaga dito, pero safe naman po ito dito dahil ano po ito, uh, Tagaytay mga kapilipi. Ayan, malamig dito. Ayan, uh, peaceful naman po yung mga tao dito mga kapilipi dahil itong uh, pinuntahan namin na lugar ay restaurant. Uh, dinarayo po ito ng mga tao mga Pilipi, yung mga uh, P I P mga kapilipi. Ayan, meron po tayong uh, kasalubungan mga kapilipi, kaya ingat kayo. Ingat kayo sa medyo madilim na lugar to kasi may mga kasalubong tayo, medyo masikip ang daan mga kapilipi. Ayan na. Uh. <clears throat> Kaya umatras ng kaunti dahil uh, nauna naman sila. Ayan, iniilawan natin mga kapilipi para pumasok. Ayan, kasi alanganin ang kanyang pagtabi. Kaya tayo na rin ang uh, umatras para pumasok sila mga kapilipi. Dahil ayan. Ayan.
Ayan, papasok na sila mga kapilipi, tayo naman ay palabas na.
Kaya nga po ano yan sila eh. Kapag sila yung kunyari ako meron
Ayan, alanganin kasi yung uh, ano, yung kanyang uh, pag uh, ano, pag uh, tabi mga kapilipi, medyo gitna, kaya hindi tayo pwedeng makapasok na dalawa kasi masikip.
katabi ko, si Sir Gary, ko,
Ayan, may mga naka-double park mga kapilipi. Pero pag umaga rito, makikita nyo talaga ang daan na dito yung daan. Ayan, medyo nakakalito dito dahil may mga nagsasanga-sanga na daan. Kaya pag hindi nyo kabisado pumunta rito sa Antonio's Restaurant mga kapilipi, maliligaw talaga kayo.
Kasi nga po maaga. Tapos maaga gising.
Dahil mayroon na nagsasanga na daan dito. Ayan mga kapilipi, may nag may tatluhang kalsada na hindi mo alam kung saan kayo papasok mga kapilipi. Kaya mas maganda siguro kung uh, umaga, umaga yung ating video para makita lahat mga kapilipi.
First may time na Thailand na.
Kaya ito, gabi ito mga kapilipi. Kaya gamit, ginamitan natin to ng uh, voice over sa mga kapilipi dahil uh, hindi gaano nagkakarinigan mga kapilipi.
Sinundo namin yung nurse. May surprise
Ayan, kasi may nagkukwentuhan pa sa loob ng van mga kapilipi yung ating mga busing.
Talaga yung una.
Ayan, may makakasalubong tayo. Medyo may kalayuan to. Mga ano lang naman, mga mga siguro mga fifty, uh, ten kilometers lang naman. Malapit lang naman po. Uh, mula rito sa, basta mga ten kilometers mga kapilipi. Ayan, uh, malapit lang naman to sa um, ano, sa Skyrun mga kapilipi. Itong Antonio's Restaurant. Yan mang. Ayan, oh. Tayo ay palabas na mga kapilipi. Ayan. Medyo ano naman tayo dyan dahil uh, sanay tayo pumasok dito sa lugar na to mga kapilipi kahit madilim. Madilim naman yan, pero may mga ilaw po yan. Uh, May mga ilaw po yan sa kanilang kalsada mga kapilipi. Ayan.
Lakad ng lakad.
Ayan ang mga kapilipi. Labas na po tayo. Kaya kung kayo pupunta dito sa Antonio's Restaurant Tagaytay, so masarap kumain dito mga kapilipi pag, uh, pag uh, medyo mayroon kayong K. Okay, alam niyo na po yan pag mayroon kayong K. Ayan mga kapilipi. Yung mga katulad namin driver, wala kaming K. Kaya ito, nag-ano tayo, nag, uh, nag-vlog-vlog tayo mga kapilipi. Uh, gumagawa tayo ng uh, sarili nating content kung anong may mai-upload natin sa atin na uh, channel mga kapilipi. Ayan, uh, pasensya na kayo sa aking content kay madilim nga lang talaga yan. Ayan, galing kami dyan, dyan, galing kami dyan sa may uh, Antonio's Restaurant. Yan mga kapilipi, dinadayo yan na may mga K. Alam nyo na yung may mga K, di ba? Uh, ayan, kung uh, i-search nyo lang yung uh, Antonio's Restaurant Tagaytay. Ayan, uh, dadaling kayo dyan. May makikita kayo sa labas ng gate nila, yung malaking uh, uh, ano yon, santo mga kapilipi, parang San Roque ata yon. San Antonio, uh, San Antonio Yung santo doon sa kanilang pader, sa labas ng pader. May malaking gate doon na parang kulay brown or puti or white, mga dirty white, mga kapilipi. Yan, makikita nyo nakalagay, nakalagay doon Antonio's Restaurants, mga kapilipi. May mga signboard naman po kaya hindi kayo maliligaw pag uh, pumunta kayo dyan sa lugar na yan, sa may Antonio's Restaurant sa may Tagaytay, mga kapilipi. Ayan, malapit na tayong uh, lumabas, mga kapilipi. Lalabas na tayo sa main road. Ayan, main road na yan, mga kapilipi. Ayan, main road na yan. Ayan, at tayo ay kakaliwa, mga kapilipi. Yung kanan niyan ay papuntang Nasugbu. Ayan, papuntang Nasugbu yung kanan niyan. Kaya tayo ay kakaliwa, papunta tayo ng uh, Skyrun, mga kapilipi. Doon ang atin, doon ang atin way. Yan, mga kapilipi, yung uh, papunta tayo ng Skyrun. Yan, doon, ang, doon malapit ang, ang, ang aming pupuntahan, mga kapilipi. Ayan, lumabas na tayo. Kaya makikita nyo naman sa uh, labas niyan, pag umaga, yung billboard, ang billboard ng uh, Antonio's Restaurant, Cabana, nakalagay doon eh. Ayan, Antonio's Cabana Restaurant, mga kabil, mga kapilipi. So alam nyo na yan, Cabana, uh, Antonio's Restaurant Tagaytay, mga kapilipi. Ano, shout out po sa inyong lahat, mga kapilipi. Good evening. Good evening everyone, mga kapilipi. Nice. Wow, nice. Ayan, uh, malayo-layo na tayo, mga kapilipi. Tayo ay siguro mula sa nilabasan natin, uh, papunta ng Skyruns, mga ganoon din ang layo, mga kapilipi, mga uh, ten kilometers lang naman. Ang, malapit lang naman po yan kasi gabi naman, wala naman pong traffic. Yung uh, overpass na ginagawa dyan, mga kapilipi, sa may Mendez. Ayan, um, oh, wala pong traffic dyan kasi gabi naman, mga kapilipi. Mag eleven na yan eh, mga kapilipi. Makikita nyo yung uh, overpass na ginagawa dyan sa may uh, Tagaytay, yung uh, para maibsan ang traffic, eh, ginawa nila ng overpass yung tulay, mga kapilipi. Ito yan, oh. Ayan, mga kapilipi, yung nasa kaliwa ko. Yan ang ginagawa nila nga pinaka-skyway ng uh, Tagaytay. Yung uh, tagos yan doon sa may Mendez, yung uh, overpass. Yan, kung uh, galing tayo dyan, akit tayo ng overpass para hindi na tayo matraffic dyan sa ibaba. Yan, pag matapos yan, malamang maganda pong uh, tanawin yan, mga kapilipi. Kitang-kita po yung buong uh, Laurel or Taal, mga kapilipi, Taal Lake, mga kapilipi. Pag matapos yung uh, tulay na yan, overpass na yan.
Ayan, nandito tayo sa may uh, ilalim na ng mga kapilipi ng ginagawa nilang Skyway. Ayan, yan po yung S M mga kapilipi. Yung S M dyan mga kapilipi, kita niya sa kaliwa. Yan, uh, yan po yung ginagawa nilang uh, ano, overpass dyan sa may Tagaytay. Malapit na po matapos yan. Siguro kung um, mga December siguro, baka tapos na, pwede na siguro dumaan dyan o papadaanin na lang yung mga, mga private car mga kapilipi. Yung nga lang, baka bawal yung truck dyan, siyempre. Ayan, mga pang, uh, pang uh, ano lang yan, pang S U V lang yung uh, overpass na yan mga kapilipi.
Mga mislit mga isda.
So maganda ang tanawin yan pag na malamang mag, mayroon magsisilip-silip dyan dahil siyempre sobrang taas na yan mga kapilipi. Kita talaga yung buong laurel niyan sa baba. Yan na, uh, pag nandoon kayo sa taas ng uh, tulay na yan. Ayan mga kapilipi, ayan. Uh, palabas na tayo ng ano, nitong uh, Mendez to mga kapilipi. Yan pinakakanto dyan, uh, papuntang kaliwa ng uh, Mendez, papuntang uh, doon sa baba yan. Kaya medyo, ayan, walang traffic ngayon kasi gabi mga kapilipi. Uh, gabi yan. Uh, slow down pa rin. Kasi siyempre may mga lubak-lubak, hindi pa natatapos yung kalsada. Uh, hanggat hindi natapos ang tulay, hindi rin natapos yung kalsada dyan. Lubak-lubak pa rin muna. Ayan mga kapilipi yan. Ah. Pag, uh, siguro pag matapos yung tulay, sabay na yan, aayusin yung ilalim niyan para maging safe naman sa mga dumadaan, sa mga motorista, mga kapilipi. Yan, ah, malapit na tayong uh, tumagos dyan mga kapilipi. Yan, pa-finish line na kumbaga sabi nila. Yan, malapit na rin tayo dyan. Ayan ah, mga kapilipi. Um, at palabas na tayo. Ayan na yung seven eleven. Ayan, nasa ano na tayo, uh, nasa dulo na ng uh, itong uh, ginagawang tulay, yung overpass. Ayan na, uh, shout out po sa ating mga followers and viewers. Hello, good evening mga kapilipi. Pasensya na kayo sa aking uh, content. Ito ang aking content, yung aking uh, uh, binibidyo, eh, yung uh, kalsada, yung mga nasasalubong natin, mga S U V, mga kapilipi. Shout out po sa inyo lahat. Magandang gabi again. Uh, malamig po sa Tagaytay, ha. Tagaytay po ito mga kapilipi. Ayan, uh, malapit na po tayo, malapit na po tayong uh, sa amin uh, kinaroroonan, sa aming uh, uh, pupuntahan mga kapilipi. Ayan, uh, malapit na po yung uh, Skyrun. Pag uh, makita natin ang Skyrun, ayan, nandyan na po tayo. Ayan, dyan lang po kami malapit, nag-stay mga kapilipi. Hello, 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 hello. Good evening mga kapilipi. Skyrun na, Skyrun, Skyrun na nga ba to mga kapilipi? Ayan. Kaya pasensya na kayo sa aking uh, voice overs mga kapilipi. Kaya ginamitan ko talaga ito ng voice over dahil sobrang ingay ng kuliglig doon sa pinanggalingan namin. Kaya <clears throat> Ayan, yung mga kasakay ko din, sobrang iingay mga kapilipi. Ay hindi nila alam ay tayo ay naka-video sa harapan ng ating sasakyan para makunan natin yung ating mga kasalubong. Ayan, para at least meron tayong uh, ano, uh, tawag baga content na kahit pa paano ay meron tayong mai-upload sa aking channel mga kapilipi. Kaya ayan, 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 ayan mga kapilipi, magandang gabi at good evening sa atin mga O F W, sa atin mga vloggers, mga kapilipi. Shout out, shout out sa inyong lahat. Hello, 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 hello. Ayan na po ang Shell Petron. Ayan, um, sa sunod po niyan yung uh, ano niyan, uh, Skyran, mga kapilipi. Hello, ayan, pasensya na kayo sa aking content. Dahil uh, yan, nag-voice overs tayo. Kaya ayan mga kapilipi, pasensya na kayo. Ayan, ayan ang inabot nyo <laughs> sa akin. Skyruns. Yan, malapit lang kami dyan. So, ayan, kung mayroon, kung nais nyo uh, mapuntahan ang uh, Antonio's Restaurant, ayan, uh, puntahan nyo lang, i-search nyo lang. Masarap talaga kumain dyan sa Antonio's Restaurant pag meron kayong K, mga kapilipi. Ayan, pang ano talaga yan, pang uh, exclusive, pang V I P. Ayan, mga kapilipi ha. Huwag niyong kalilimutan mga kapilipi, yung uh, Antonio's Restaurant, masarap kumain dyan. Nakakain na ako ng isang beses dyan. Isang beses nga lang mga kapilipi, hindi na naulit. <laughs> Hey, hey. Dahil siyempre, <clears throat> uh, sa uh, mahal ang uh, mahal ang uh, nababayaran ng ating uh, bossing mga kapilipi. Kaya doon lang tayo sa tabi-tabi. Pwede na sa atin ang ang uh, isang uh, isang uh, order na bulalo sa labas mga kapilipi. Dahil ayan yung mga mahilig sa bulalo, ayan, punta lang kayo sa Mahogany mga kapilipi. Malapit lang to sa Mahogany. Ayan, Skyrun na mga kapilipi. Malapit na to sa Sky, sa ano, sa Mahogany Skyrun mga kapilipi. Yan na po yung Skyrun Tagaytay mga kapilipi. Ayan, nandito na tayo. Malapit-lapit na tayo mga kapilipi. Isang dipa na lang mga kapilipi, tayo eh malapit na ang kanilang uh, pupuntang hotel mga kapilipi. Sila ay bababa na. Ayan. Tapos yung ating tulugan mga kapilipi, ang meron dyan Dance, Dance Hotel mga kapilipi. Uh, murang-mura, murang-mura para sa mga kapwa ko driver mga kapilipi, yung Dance Restaurant mga kapilipi. Nice Dance Restaurant.
Ah, sorry, Dance Hotel mga, mga kapilipi. Ay, pwede naman. Ayan, katabi niya ng Dance Hotel mga kapilipi, yung aming tinulugan is may mga restaurant naman, may mga masasarap din ng mga kakain, mga, mga kakainan. Katulad ng uh, bulalo, ah, tapsi, ah, tapsilog. Ayan. Kaya mga kapilipi, ayan, ah, hanggang dito na lang mga kapilipi ang aking content. Ah, pasensyahan nyo na. So, hanggang dito na lang ang aking content. Bye-bye mga kapilipi, nandito na tayo. Bye-bye po.